Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay na, mga idol. Adi na kami sa higad, makalaskas na kami.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Siyempre, mga idol, pag may arya, may kalaskas gid ina. Kay para makaarya otro. Ay, kaayo lang ako nakakaralaskas, oh. Ay, na mga gwapo. Lalo na namon, ho, Timunil. Yay! Kaang. Kaayo lang, mga idol, kitaon kung nagapirisan na pagkalaskas.
Wow!
Na pagkalinis gad kitaon sa trabaho.
<laughs> Yeah, boy.
Para pagbangkaw, limpyo. <laughs> Ayahay. Masura naman kami sa ito.